Ito yung mga itik natin, guys. Papakainin natin ng Madre de Agua. Yan o, nakabitay na dahon. Libreng pakain ating alagang itik. Halos lahat ng klaseng animals, guys, kumakain ng ganito. Madre de Agua. Ayan o. Oh, tuklasan na nila, guys. Libreng pakain sa ating alaga. Ayan. Oh. Ito, guys, ang ganda. Kaya magtanim-tanim na rin kayo, guys, ng Madre de Agua. Yan. Rich in crude protein. Ayan o. Mas maganda kasi isabit, guys, pag nakalapag sa lupa, parang ayaw nilang kainin. Mas gusto nilang kainin yung nakabitay. Kasi parang nilalaruan lang nila, guys. Ayan. Ayan. O, di ba? Madali lang itanim, guys, yung kanyang sanga. Kaya pwedeng tibsok lang sa lupa. Parang nagtatanim lang ng malunggay. Yan. Pag medyo maubos na nila sa bandang ibaba, guys, ibababa natin yung tali para yung dahon sa bandang itaas ay maaabot nila. Ayan. O, di ba? Mabalik-balikan na yan nila, guys, pag nagutom sila. Kahit baboy, guys, pwedeng pakainin ng ganito. Baka, kalabaw, kambing. Yan. Manok, pato, itik, Madre de Agua. Libreng pakain po sa ating mga alaga. Ayan. Ito po yung puno ng Madre de Agua. Ayan o. Ayan, ganyan siya. Ayan o. Ito yung kanyang dahon. Pero kakainin pa rin to, guys, kahit lumang dahon, kakainin yan. Ito yung kanyang puno. Magsasanga-sanga yan siya, guys. Ito, guys, pwedeng itanim itong ganito niya. Pwede rin dito putulin, tapos pwede rin itanim to. Pag pinutol mo kasi ito, guys, magsasanga-sanga naman ulit. Ganda magparami nito, guys, kahit isda ata kinakain nito. Plano ko nga lagyan ng hito itong aking small pond dito. Ayan. Sana nagustuhan nyo ang aking video sa about sa Madre de Agua. Libreng pakain po sa ating mga alaga pag nagtanim po tayo sa ating paligid o sa ating farm. Okay guys, salamat, salamat sa panonood at mabuhay po tayo.